So ngayon guys, uh, gagawa, uh, panibagong video naman tayo. So gagawa naman tayo ng another kutsilyo o patalim. Ayan o. Mayroon na siyang forma guys, in drawing ko lang. Ayan. Ayan. Kasi uh, yung gamit natin is sander lang guys. So ito na guys, oh, yan. Lumang lagaraw o pang uh, panglinis ng farm. So ito, yan. So sasanderin nito natin naman to guys. So abang abang abang. Ito naman yung pang-ipit natin guys. Yan. Para hindi tayo mahirapan maghawak-hawak ng ating ginagawang patalim. So ito na guys, yan. Oh, form, uh, ito pa lang muna. So aba, ah, abangan nyo lang guys sa uh, pag maabangan nyo pagkatapos nito sa another kong video guys. Ito muna. So ito muna sa ngayon guys para maka-update tayo sa ating channel. So ito na. Yan.